2, 3, 1, 2, 3, sunod-sunod na 4, 5. Oh, dalawa magkadikit oh.
Uy.
Oh, dalawa magkadikit oh. Oh, oh.
Grabe, biyaya.
Ganyan.
Yun oh. Oh.
<laughs>
Yun.
Tara.
<laughs> Hindi ko <laughs>
Aray ko. Tumabok ang huli natin oh. Ang dami alimasag. Maaga nga ni. Yun, good morning mga bok. Balik fishing na naman tayo ngayon. Ngayon na lang ulit kami nakapagtaan. Bali, nagtaan nga pala kami ng madaling araw. Nandito na kami sa may wild trek. Dito kami mag-uumpisa. Pabalik. Para doon na yung buya. Yo, sana may blessing ngayong umaga mga bok. Talagang medyo nasakit na yata ang puso ng kakabagoong at saka tuyo at saka noodles. <laughs> Aray ko. Na yung dulo ng ating lambat mga bok. Wala.
Unang gala. Uy, may bato. Ang dumi ng...
Ito. Oh.
Uy.
First catch. <laughs> Pugaw.
Agad.
Pugaw. Ari pa ah. Kita na mga bok, oh. Namumuti yung mga bato. <laughs> Ay. Ayan oh.
Uy, malaki.
Oh, laki oh.
Oh. Parang malalaglag ah.
Oh, sunod-sunod mga bok oh. Oh.
<laughs>
Yes, oh. Tatlo. Apat.
Ayos ah.
Ayos ah. Magandang panimula, pero grabe ang dumi ng lambat. Dahil bumaha kagabi.
Nasa tabi pa yan.
Sa gilid pa ito. Meron naman, sunod-sunod na mga bok.
Ayun.
Simula tayo sa count. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sunod-sunod na 4, 5. Oh, dalawa magkadikit oh.
Uy.
Oh, dalawa magkadikit oh. Oh, oh.
Ay, biyaya.
Ganyan.
Yun. Yun oh. Oh.
Hindi ko alam kung sa lambat namin to galing.
Ay, lumahan niya.
Malaki oh.
Oo, oh, di ba?
<laughs> Ligo ka ngayong umaga. <laughs>
Ligo man din. Oo. Sayang eh.
Problema yan.
Kislap na kislap eh.
Sabi ko nga, parang hindi naman bato eh.
<laughs>
Parang hindi naman bato.
Hindi naman lugi sa basa. Isda nga. <laughs>
<laughs> Eh, wala sa lambat eh.
Wala.
Kaya akala ko'y bato. Pero pumurting haba.
Ito yung isda nga.
Baka galing sa mga magpupukot ah.
Oo, sinong nakaarya kaya? Pero hindi, sariwa pa eh. Oh, bumangga talaga yan. Hindi lang sumakto siguro.
Bitaw lang ano. Ito si Arbok, maaga pa.
Yan oh. Uy.
Pugaw.
Pugaw. Tabi na. Lagi kasi may litaw dito ng lumahan eh.
Puro pugaw mga bok oh.
Pugaw. Pugaw.
Ano pa?
Oo.
Sabi ko.
Pagsabaybay talaga ano yan. Ayan oh.
Bye-bye talaga yun. Oh, sunod-sunod oh.
Sunod-sunod talaga.
Yun pa oh, dalawa.
Ayun pa. Uy, dalawa pa.
Oh.
Woohoo! Makakabinta tayo nito pagka ganito. Sana hanggang dulo.
Pagkagandulo ay matik yan.
Sana ganyan din ang tama ng isda.
<laughs> Mumuti na akala ko eh. Baka may lumahan na naman pati eh.
<laughs> Bato na. Bato na yan.
Oh, talakitok.
Yun.
Talakitok ah, may naibang grupo ah.
Napaiba din. Ito. Kuday sa Palawan. Dito, Kumong. Tawag ni ano, adventure fishing. Kuday. Kaya na kuday.
Day.
Uy, masarap yan.
Ito, hindi ito kuday. Kinakain na.
Kinakain ng kuday. Ayan.
Dalawa na, oh, minumukbang na nila oh.
Bango ng dali.
Kasama ka na rin sa pagmukbang namin mamaya. Bato pala yung mga namumuti. Akala ko puro na isda.
<laughs>
Ano? Expectation versus reality.
Yan. Malagalay, wag lang mawala ng huli.
Yung 9 talaga matinding dumakot. Oops, what's this?
Uy.
Buraw.
Uy.
Ay, buraw nga oh.
<laughs> Bura nga. Ano yun?
Parang nanlublob sa buhangin nila eh.
Yan oh, meron pa. Yan oh.
Ugaw.
Pugaw, parang yan oh, mga buraw.
Ba't eh, puro buhangin. Buraw na naman oh. Oh, buraw.
Oh, uy.
Tambaka. Abay, ayos eh.
Ayan pa oh. Kala ko yung puro buraw. Ay, kala ko yun oh.
Buraw na ulit oh. Tulo.
Ayun nga oh.
Yan oh.
Oh.
Oh. Oh.
Oh, mga buraw. Ayos.
Nasa gilid ah.
Sabi ko parang namumuti. Malay mo yung namumuti diyan kanina yung isda nga.
Yung kasamahan oh.
Oo. Grupuhan din kasi yan mga bok. Yung
Oh, ito pa, laki. Malaki ito.
malaki yan. Uy! Uy! Uy, buraw.
Uy, di ba nalalag? Oh.
Buraw oh.
Ba, malaki nga. Napakagandang isda. Oh, meron pa oh. Oh, puro buraw nga.
Buraw nga. Ayan.
Oh, ayun oh. Ayun oh, buraw oh. Ayun pa.
Sana.
Ari pa, ari pa.
Ayan oh.
<laughs>
Oh. Yun. Yun. Yun.
Tara.
<laughs> Aray ko.
Tara.
Tara.
Ha?
No, saan na? Nandyan lang. Hindi kasi ito makaslap yan eh.
Walang salamin.
Ayun. Ayun, ayan, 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 ito mga yan. Yan. Ayan, yan, yan. Yan na nga. <laughs>
Aray ko.
Kailangan natin
Ito ang tunay na buhay ng mga isda. Wala, hindi sakto sa ano. Wala ito sa mata. Aray ko.
Ay. Ayaw, no? Talagang pinaliligo mo si AaarBok, ah.
Ah, halata na ako mga buka. Nakadalawang talo na ako ah. Walang problema yan.
Sayang.
Basta ang huli.
Para may problema, para magkatubig.
Tanggal. Para bagang ano, may nakadikit na lamad-lamad. Ba't puro buhangin yung ano, isda.
Sa dumi yan. Ibig sabihin, maaga yan, ano, bumangga. Pagbangga niya, nakakulkul din yun.
Oh.
Puro alimasag yun nandito ah.
Yun, limasag ah. Yun oh.
Kumong.
Kumong. Giba na naman lambat natin.
Iba na naman lambat. Punit na naman.
Basta't may huling ganyan eh. Yan oh.
Uy, buhay pa, buhay pa. Eh, naku, nakawala.
Wala.
Naku, buhay na buhay pa.
Babagong bangga.
Ayun, gumagapang pa eh. Ay, mabilis na ron. Mabagong bangga. Mabilis lumangoy. Kailangan natin may sibo. Huh! Mabilis na pa lumangoy, pero kung may nahina.
Ay, babagong bangga lang. Gawa tayo sikpaw.
Ano naman? Oh, ay, pugaw. Ito, wala. Kasukat ito ng mata. Oh.
Ah, malaki.
Malaki ah. Oh. Nice one. Ay mo na.
Malaki sa mata nito eh.
Kamusta na yung taan ng palaw? Yung balita.
Eh, yan oh.
Oh, wala na naman. Dako na natin.
Oh, malaki.
<laughs> Mahirap na.
Malaki. Malaki yan.
Sayang. Pa. Oh.
Uy.
Pinagsamang alimasag. Kapugaw. Ito. Uy, buraw.
Uy, buraw.
Uy, buhay po.
Bago pa lang.
Mga buko, gumagalaw pa oh. Kaya nakakawala, hindi kasipot yung iba.
Babagong bangga.
Kalapakan mo kaya? Oh, ito pa oh. Oh. Oh, makawala na naman.
Ay, ayos. Nakawala lang yung nakabitin.
Ito, salamay.
Pero yung ano na yun eh. Kasi
Kailan pa yung labo eh. Gusto pang mahina.
yung bangga ba? Yan, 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 yan. Itaas mo na agad.
Buhay pa eh.
Yan oh. Yan pa yan. Limasag. Yan oh. Nandito na nga dumi. Bumaha kasi kagabi yung ilog mga bok eh.
Yun lang.
Oh.
Oh.
Ang mahalaga eh. Sunod-sunod na.
Ugaw.
Ay, pugaw. Oh. Malaking bagay yan. Basta may pagganyan-ganyan eh.
Oh.
Oh. Ha? Ayan oh. Ayun. Buhay pa.
Iba, oh.
Oh. Apat. Sunod-sunod. Oh.
Oh, minukbang na oh.
Ayun.
Wala nang mata.
Oh, minakbang.
<laughs> Pinudtrip na.
<laughs> Pagdali na. Ganyan talaga pagka ano, maagang bumangga. Yan.
Uy. Ulit mga boys.
Ganyan-ganyan hanggang dulo, yung mga kaipon din yan. Ayan oh. Mga kasama <laughs> ng mga
Lumukbang na eh. Parang nga yan ang buo.
ano.
Laki to.
Ito.
Op, ya. Oh, nag-trip na oh.
Madali na.
Ito nakakasira talaga ng lambat eh. Ito na, ang dumi.
Yan na.
<laughs>
Galing ilog na yan. Uy.
Galing ilog na ito.
Oh, grasya.
Oh. Tapos siya.
Ganyan lang mga bok pagka yung bagong baha, pag natsimpuan mo, magigilid talaga isda. Uy, asus!
Oh, ano to? Susod, laki ah.
Asus yan.
Susod. Oh, sarap to. Sarap ang isda. Labo eh. Hindi makita ng asus ng lambat eh.
Dito, paglabo sa tabi, kahit bye-bye lang, basta't kalma. Pag pang-ulam lang, eh, sure ball na.
Palad.
Palad.
Uy, ito masarap. Ito masarap mga buko.
Kasag.
Oh. Uy.
Uy, laki.
Oh, kala ko yun na eh.
Laki. Kala ko eh.
Biglang bumigat. Bato pala. <laughs>
Nakaka-intense yung ano, bato ah.
Tama.
Kung hanggang dulo ay puro gayaw, nakaw.
Yan oh. Oh.
Ang dami-dami.
Oh, ang dami, lalaki. Malalaki na yung mga kumong. Ayos na na mamaya. Masarap yan tol, gataan.
Ayan.
Gataan mamaya. Pag-trip natin mamaya.
Sumpungan ng grupo ah. Puro buraw ah. Parang wala na dito mga buka sa area na to ah. Puro na mo ngayon pala.
Ano oh. Ayun, oh.
Yo, yung mga sago.
Pasag oh. Goods pa rin yan. Yan oh.
Uy!
Uy. Uy, pinagano na.
<laughs> Oh, tignan nyo.
Pinagbunta.
Pinagtulungan na. Wala nang tira.
<laughs> Ayos na naman lambat natin.
Wala nang tira.
Sira-sira na naman. <laughs> Isa versus lima. Patay ang pugaw.
Kaya partiting oh.
Masag.
Masag. Dalawa eh. Pagbibimbangan pa kayo eh. Dito mo sa lambat.
Hindi mahuli yan sa dagat kaya.
Oh, malaki-laki oh. Oh.
Uy, malaki-laki na. Dito sa area na to maraming alimasag.
Oh. <laughs>
Yan oh, pugaw.
May naligaw, isang pugaw. Walang ulit ah.
May huli kayo? Ilang piraso? Doon. 2 kilo daw ang huli nila. Kiting.
Ay, wala na rin hapon. Uy, nakasakay oh.
Ha?
Wow.
Uy. Yan oh.
Ala. Saka na.
Yan, dumami.
Ang dami ah. Oh.
Ibig sabihin may isda yan dyan.
Ayun oh.
Ayan oh.
Nawapak nila yun.
Wala puro limasag ah.
<laughs> Puro alimasag.
Puro limasag niya sa dulo ah.
Parang mali na naman yung ruta natin. Ay, bugaong!
Yan oh.
Kumakain daw ng ebak.
<laughs>
Wala na. <laughs> Marami may ayaw dyan ah.
Yan oh. Puro limasag oh. Quality yung pumukbang natin yan mamaya mga bok oh. Yes. Uy, may talakiting. <laughs>
Golden Trevally.
Meron pa yan. Oh, meron pa dyan sa dulo. Yan, malaki. Yan. Sobrang laki.
Ah! Parang mga angkor ng barko to ah.
Eh, nasa tabi na tayo.
Yeah.
Okay, hayaan mo lang.
Mga bok, ang huli natin oh. Ayan oh. Goods na rin yan. Mahalaga ay may biyaya. Oh. Oh. Mga alimasag pa oh.
Sold na naman ang ulam.
Maaga pa lang, ligo na si Arbok. Aray ko, ang lamig. <laughs> Woo. Ang huli natin oh. Mga bok, kakatapos lang natin magtanggal ng mga huli nating isda. Ayun oh, puro pugaw. Ito yung tinalon ko kanina oh. Hindi siya nakabangga sa lambat. Kita lang namin na nakaano sa buhangin. Ito mga bok, nandito na tayo sa bahay. Ang ating huli oh. Oh. Ang dami alimasag. Buod natin to. Ah. Dami oh. Oo nga. Bukod natin to. Mga alimasag at ko, no, kumong. Ang dami. Gataan natin yan.